Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3. PK さん、ごめんなさい。マイクいけますか？
Po.
よろしくお願いします。So, dalawang kanji po pag-aaralan po natin, i-recite po natin. Ano po? Hi. Alam niyo po ang kanji na ito?
No, nozomi no nozo.
So, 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 so.
Ito Nozomu.
Opo, opo. Nozomu or
Nozomu. Ano ba? Po.
Bo, kibo no bo desu.
Ah, kibo.
Hai. Nano de, maaari po siyang gamitin as
<clears throat> Shitsubou.
Shitsubou. Hai. Ang meaning po ng shitsubou is
Pagkabigo.
Hai, yun po ang noun po niya.
Aray.
Ano po? Hai. Suru form po to guys. Suru form po. Shitsubou suru.
Mm.
Hai. Hai.
Pagka,
Yung isa po.
Nozomu.
Hai. Ibig po sabihin niya ay
Paghangad.
sa noun, hangad, paghangad.
Hangad.
Ang verb niya po ay
Hangad.
hai, hangad. Hindi po siya suru form. Hai. Maaari po siya maging nozomimasu.
Nozomimasu.
Pero hindi po siya pwedeng sabihin na nozomu suru. Wrong grammar na po siya. Ano po? Hai. Da, next po tayong kanji.
Kang.
Kan or?
Kaeru.
Hai, so desu. Kan or kaeru. Ginagamit po siya as?
Kokang.
Ano pong kokang?
Pagpalit.
Alam kong masasabi nyo, kaya hindi ko kaagad nilagay yung <laughs> ano, yung ibig sabihin.
Mm.
Hi, pagpalit is noun. So, kung gusto nyo po siyang gawing verb, kailangan nyo po siyang gawing suru form. Kokan suru.
Mm.
Saka pa lang po siya magiging verb na papalitan. Ano po?
Papalitan.
Hi. Unless na hindi nyo po siya lagyan ng suru form, isa po siyang noun na pagpalit ang meaning po.
Mm.
Ano po? Hi. では次いきます。
Ano yun? Daikin hikikae?
Hai, daikin hikikae. Ang ibig po sabihin niya ay?
Cash on delivery.
Hai. Ibig po sabihin po kasi po ng hikikae is exchange po. Ang daikin yung bayad. So, pagbayad, kapalit ng pagbayad, matatanggap niya yung in-order niya. So, yun po ang totoong meaning po niya.
Cash
Pero sa English po, ginagamit po natin siya. Kahit sa Pilipinas po, ginagamit po siyang as cash on delivery po.
on delivery.
Hi. So,
Yan din po ba, ano, ang ano po ba yan? Yung Chakubarai?
Chakubarai wa onaji you na mono nan da kedo, kung gusto niyo pong ano, busisiin po yung <laughs> ano, ibusisi po yung word niya po. Ang talagang meaning niya is, chaku is pagdating.
Ay, ah, pagdating.
Barai is babayaran. Babayaran kapag dumating. Yun po ang meaning.
Mm.
Pero, ano, good as cash on delivery rin po siya. Pag tinatranslate po in the natural way po na translation po. Ano po? Hay. Na ngayon yung daikin hikikae, kapalit ng bayad, ibibigay yung produkto or yung in-order. Yun po yung pagkakaiba nila. Yung chakubarai naman po, pagdating sa kababayaran.
Mm.
Hay.
Mm.
Pero, pag itatranslate nyo po siya in a natural way, cash on delivery po sila parehas po. Hay. Hay. So, go po tayo. Next po.
Norikae.
Norikae.
Lumipat ng sinasakyan.
Hay. Lumipat ng sinasakyan po. Nori, from the root word of noru, pagsakay.
Nori.
Kae means kaeru, pag-change, paglipat.
Transfer.
So, ibig pong sabihin, lumipat ng sinasakyan.
Lumipat ng sinasakyan.
Hai, so des. 例えば、タクシーから電車に乗り換える。はい。Ganyan po siya ginagamit po. Ano po? Hai. So, meron po tayong isa dito.
Dai, daibiki.
Ano naman po ang daibiki?
Cash on delivery din.
So des. Parehas lang po siya guys ng ano, daikin hikikae, cash on delivery po. Bakit po siya naging cash on delivery? Nakasulat po dito sa berde pong kulay.
Pinaikli.
Abbreviation po siya ng daikin hikikae. Kung mapapansin niyo po, parehas po yung dai niya.
Mm.
Daikin, tinanggal yung king. Tapos yung hikikae, tinanggal po yung kae, dinagyan po ng ki. So, daibiki. Abbreviation lang po siya ng daikin hikikae. So, parehas po silang meaning ng daikin hikikae.
Ay,
Kasi iisa lang po sila eh. Pinaikli lang po siya. Hay. Daijoubu ka na?
opo.
Hay. Dewa, owatta no de, tsugi ka na. Salamat po, PK-san.
Ano po?
So, balik po tayo kay Manoy Gambarik-san. <laughs> Gambarik-san. Yoroshiku onegaishimasu.
よろしくお願いします。
Hai. Gusto niyo pong itry kung paano po siya basahin?
Ano? Gaku?
So desu. Gaku desu. Hai, ginagamit po siya as?
Kingaku.
Hai. Sa Tagalog po?
Ano, amount. Ah, Tagalog. Halaga. Ayun po.
Hay, noun po siya. Isa po siyang noun. Ang halaga. Hay. Pero ang pinag-uusapan po dito is ng presyo.
Hmm.
Halaga ng presyo po. Ano po? Hay. Tsugi.
Hanggaku.
Hay, hangaku desu ne. Ano po ang hangaku?
Ay, ito po yung ano, sa Presyo Bazaar po, nakikita pag ano, alas 6, alas 7 na. Kalahating presyo.
So, kalahating presyo or 50% off. Hay, madalas po natin siya makita sa supermarket kapag magsasara na. <laughs> Ako, ano, 30 minutes before po sa Gyomu Supa po, nandun na ako, nakatayo na ako.
<laughs> Opo.
<laughs> Hinihintay kong malagyan ng ano, ng seal ng hangaku.
Mhm.
Hay, kasi makakamura po talaga. Hi. So guys, hanggang dito na lang po ang ating kanji at mag-quiz na po tayo. Maraming salamat po, Manay Rick-san.
Thank you po.
Mata yoroshiku onegaishimasu. Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!